Baba, may nakita tayong parang binutasan. Ito. Parang ito ay nature made na lang. At dito parang may malaking bato. Nabasag na. Or lumambot na ito. Hindi ko talaga alam kung ito'y tunnel or anong meron dito. Wala naman sign marker na tunnel daw ito eh. Walang pinapakita sa atin na marker. Ito madaming bato na parang nalugso. Sa loob parang may butas eh. Para siyang isang tunnel na maliit. Dito lang talaga ang magkakaiba. Kakaiba talaga dito. Yung sa dulo, iba din yung itsura nila. Parang dito ay may tunnel talaga. Tinapyasan na bato. Dito may mga tubig na lumalabas na maliliit mula sa loob ng puno na malaki.
Ito, maraming markers. Tignan nyo ng maigi. Maraming marker. Pag meron tayong detector, siguradong kuha natin talaga ito. Makikita natin. Ay, wala tayong markers, wala tayong detector. Kaya, hindi natin mahanap talaga. May inukit-ukit na bato siguro, ano lang, ugat ng kahoy. Wala tayong makitang matinong marker na sign. Ay nako. Dito parang may nakita tayong maliit na paa. Dito sa kabiyak na bato. Ano kaya ito? Oh, kabigat ng bato na ito ah. Baka ito ay galing sa bulalakaw ah. Dito natin makikita ang mga marker. Ito. Para siyang ito ay nature made. Ito. Nature made.
Kung gaano kabigat talaga ang bato na ito. Kung mabigat talaga ay ito na yung ano, bato ng bulalakaw. Diba? Ito, sa 15 kilos ito siguro. Pukpukin natin para malaman natin kung peke baga o tunay. Matigas nga. Isa pa. Matigas ay. Itabi muna natin ito. Baka sakali ito ay bato ng bulalakaw. Yeah! Ang bigat talaga. Napakabigat talaga ang bato na ito. Ang pinagtataka ko lang, dito ay maraming nakaukit na sign marker. Ito kasi ang malaki, ito ang ilog. Ito sa kabilang isa. Sa kabilang isa. Kabila. Pero ito, doon talaga nakaturo sa parte na yon. Dito talaga nakaturo. Nagtataka ko, bakit mayroong ganito sa mga bato? Para bagang dinikit.
Ito meron. Ito may sapa na maliit daan. Tapos meron pang isa. Halos makadikit lang sila. Nando doon. Ibig sabihin dito sa kabila ay meron din dito banda. Sa kanyang katapat. Ito sa bundok na ito meron. At meron din siyang maliit na tinutukoy. Pinagtataka ko dito, bakit parang may mga bato na sinemento? Semento na mga bato. Yun talaga ang pinagtataka ko dito ay. Kumbaga nature made ay napakalalim eh. Okay. Tayo ay mauwi na. Uuwi na tayo sa ating bahay.
Salamat ulit sa panonood ng ating video. Hanggang dito na lang.